Yung ang yarda ng telang kantong nasa pababang palda na rin.
Busina. Busina.
Ako po ay wedding coordinator, wedding host din po ako.
Ayan, kaya na. Busina din. Busina din.
Pag ang aking kliyente ay nag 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 re-request sa akin ng ganyan tela ng pangkasal, alam niyo po ba ang yarda niyan na ino-order ko pa sa Bulacan?
Hindi ka ano ni Danay.
Ang yarda po niya ay four thousand five hundred.
Wow!
Alam ko ganyan kayo kayaman. Ay, ang bracelet, ang laki.
Ano na? fifty, sixty nga yung
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Oh, ano na, seventy, sixty. Yun, yun. Ah, tuloy.
Nako, eh wala pa kami pambiling diaper.
Right, right.
Eh, nagdadiaper ka ang inyong anak? Opo. Oh, hindi ko walang pambiling diaper. Hindi na pwede kumain kahit isang daang piso pambili ng diaper.
Ay, gala, parang anak na, may leda bawag mong anak kaya.
Eh kung hindi ko kinahiya magbigay ng isang daan, eh isang daan talaga ibibigay ninyo. Ay, ay, twenty-five. Ay, ah! Naku ba! Ay, hindi ko tatanggapin yan! At ang hanap buhay pala na rin, ari pala sabog na rin, ay tubo pala mas pinagtistisan ng kokulamber! Ari pala, ay tubo pala doon sa pinagtistisan! Nako, ninang, pahingi pa pa, dagdagan niyo pa yun ng isang limandaan pa para rin maging twenty-six. Nako. May construction supply pa? Ah, ah. Ah, magkano yung dadagdag na ninang na rin, ninang?
Dek-dek, kaya-kaya mong limang libo pa.
Ayan. Ninong, ako hihingi sa ninang ng limang libo pa. Ha? Palakpakan ninyo rin at magpapalaing palalo. Hihingi ako, pasensya na kayo. At ako'y makapal na mukha at ako'y bayaran.
Eh, niya.
Arehay, magdadagdag pa ng, pag kayo pumalakpak, magdadagdag ka rin ng limang libo. Yan. Pahingi ho limang libo.
Hindi, hindi na inabot.
twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Abay, palakpakin na rin! Naku po!
Parang kung ano sila
Ninong, boss, maraming salamat. Ay tubo pala pala yung sa pinagtistisan ng kukulamber.
Ilang, ilang, kanang, ilang forfeit ang kukulambar. <laughs> Ano boss? Boss, ilang forfeit ang kukulambar dahil?
Marami.
Marami. Marami. Walas nga sadya. Big time yan eh ngayon. Dati maglalagari lang, kaya lang ay bumig time na. May sadyang hardware na. Ano boss?
Ninong at Ninang Elmer at Melinda Balbon.
Shout out! Shout out! Pulang Bato, Ilagan!
Yun.
Nandito kami sa Rosario, Batangas.
Iyo, galing.
Sasama ko dito sa nag-vlogger.
Ay! Nako, artistahin pala ikaw!
Sandali ho. Ah, ay, pwede ko may interview kayo. Ano sabi mo? Kayo ho ay proxy, tama? Ah, kayo ay proxy. Ang tanong, hindi ho, ako'y madaling kausap. Kayo ay proxy, tama, mali?
Na, nakakatalaprok sa iba, magsisi, magsisindi ng sigarilyo.
Sino ang kumain?
<laughs> Yun lang. Kung sino nga kumain.
Sino ang nabusog? Ibig sabihin, kayo ay proxy. Kayo ang kumain. Kayo ang nabusog. Wala dito na nagsasal. Kayo ang magdadagdag. <laughs> Ay, nako. Sabi ko sa mga re, huwag na muna tayo mag-garter at mag-bouquet ceremony sa mga abay. Kaya naman mga anak na, baka lang tayo matakasan ng mga ninong at ninang, uunahin natin sa sabugan. <laughs> Ah, ay, dyan. Gusto ko nga ko sa bata, aray. Ninong, adi, kano anong kapo niyo pinoproksihan ninyo? Kapatid, nasa hong bansa? Ah, sa Qatar. Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ano yung fifteen mil? Hindi ako nahingi ng dagdag din eh. Nasaan ang sabog ninyo? Kayo, akin na. Ay, wala problema sa akin kahit magkano. Ano yung bayad sa kain ninyo? <laughs> Ay! Sabi na rin, ay hindi ba ako masyado kumain ng kanin, nataas ang sugar. <laughs> Palakpakan naman natin! Thank you so much, kuya. Next! Ah, nasaan? Ano, sandali lang. At ako ay pupunta sa inyong gitna. Di, ay, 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 paipot ako. Anong pangalan ng inyong mga ninong sa binyag at kumpel? Ikaw sa binyag mo. La. Tatlo na lang ang hindi ko pa tawag sa binyag. Are, kanino are galing? Ninang Jeannie. Ninong, one, two, three, four, four, five. Ninang sa binyag. Ninang sa binyag, tama. Ay, isa-isa ko dahil hindi makakalusot sa host. Four, five. Ah. Ninang Elizabeth, Ninang sa binyag din. Ibig sabihin may kulang pang isang ninang. One, two, tatlong libo galing sa Ninang Elizabeth.